Yan, dami. Ewan kung magkasya to. Luto na ang adobong kambing sa gata. Yan, Karancho. Ito. Magluluto na naman ako na adobo sa gata na kambing. Kasi wala akong pambili ng mga ano eh. Kaya adobo ko sa gata na lang para makatipid. O ito yun oh. Yan. Ito yung kambing oh, yan. Na ano na yan namin, na lapuhan na. Tapos yan. Simple lang to. Tapos yung gata ito. Yan. Yan, Karancho, eh, ano ko na. Eh, maglagay na ako ng ano, to, napainit na ako ng kaldero. Yan. Yan, gisa ko na siya. Eh, gisa ko na yung ano. Simple lang tong luto ko. Bawang. Ano. Yan. Tapos sunod ko na tong ano, sili. Para mangangangang. Yan, gisa ko na rin. Okay. Tapos tong ano, lagyan ko ng laurel. Yan. Namula-mula na. Lagay ko na tong ano. Ito, dami ito. Kambing. Ano? Yan, dami. Ewan kung magkasya to ito. Yun! Naku. Problema to. Para masikip sa ano ah. Yan. Inano ko muna sangkutsa. Yan, lagyan na natin ng toyo. Pampano. Tapos suka. Yan. Kasama na yung sili. Para manganganghang. Yan. Malaking kambing kasi itong kinatay ko. Yan. Yan, sangkutsa muna. Lagyan natin paminta. Yan. Tapos lagay ko na yung gata.
Yan, gata. Yan, pang ano. Yan, sangkutsa uli. May gata na to. Yan, nilagyan natin ng kunting asukal. Asin. Ano, kumukulo na. Kumukulo na. Yan, takpan ko muna. Para ano, mag-absorb ang ano, yung init niya talaga sa loob. Yan, kumukulo na. Malapit na matuyo. Yan, oh. Malapit na maluto, mga karanso, ang adobong kambing. Yan, oh. Yan, oh, naglalatik na. Adobo sa gata. Yan, naglalatik na. Yan, oh, nakikita nyo, lalatik na, oh. Oh. Yun, malapit na. Medyo patuyo-tuyuin ko pa para ano, mamula-mula talaga siya. Yan. Yan, oh, karanso. Luto na ang adobong kambing sa gata, oh. Ano? Naglalatik na. Yan. Tuyong-tuyo na. Yan, oh, naglalatik na. Malambot na to. Yan, oh. Yan. Yan, oh. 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 Wala na siyang ano. Malabas na yung ano niya. Lumalabas na yung pinakaano talaga niya. Mga katas-katas, naglatik-latik na. Yan, luto na. So, yan. Okay. Kain na. Yan. Luto na ang adobong kambing sa gata. Yan. Napakasimple lang kasi ano, nagtitipid tayo sa ingredients. Wala tayong mabilhan rito. Yan. Thank you for watching, mga karanso. Kain na tayo.